Hello, what's up mga idol? So, nandito tayo ngayon mga idol sa itaas ng puno ng makopa mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol. Oh, tingnan nyo mga idol. Tingnan nyo. Oh. Nasa mga 50 feet ang haba nito mga idol. Kain tayo mga idol. Ito ang puno ng makopa ito mga idol. Mga 50 years na to mga idol. Kaya sobrang laki nito at sobrang taas na. Sarap mga idol, fresh na fresh. Kahit wala pang hugas. Hanap tayo mga idol yung malaki. Yan, doon sa kabila mga idol. Kaya liparin natin mga idol. Yan. Yan. Sobrang hirap na mga idol. Yan. So, ito mga idol, oh. Oh. At ngayon mga idol, nandito na tayo sa tuktok ng makopa mga idol. Yan. So daming oh, bunga ito mga idol. Tingnan nyo. Oh. Yan. So nandito na tayo sa tuktok ng makopa. Tingnan nyo. Oh, malapit na tayo sa langit mga idol. Oh. Oh. So kain muna tayo mga idol. Ah. So sa ngayon mga idol, manguha tayo mga idol para dalhin natin sa bahay mga idol. So ito yung maabot natin mga idol. Oh. Ayan. Kasi yung hindi kaya abot sa kamay. Ito. Ayan. Ayan. Magdala tayo sa bahay mga idol. Pang ayan. Masarap kasi ito isawsaw sa suka mga idol. Ito mga idol, oh. Ayan. Uwi na tayo mga idol kasi hapon na.
So dito lang muna tayo mga idol kasi bababa na ako mga idol at uwi na ako sa bahay. Medyo nahihilo na rin kasi ako mga idol sa sobrang taas. Tingnan nyo mga idol, oh. Mga 50 feet ang haba nito mga idol. Estimate ko lang. At saka pagod ako sa trabaho. Kaya I'm not feeling well. Kaya mga idol, thank you for watching. Bye bye!